Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. Ngayon ay pag-usapan natin bakit nga ba lumulubo yung crop ng mga inakay natin or yung handfeed natin. So ano ba yung mga naging dahilan bakit lumulobo ito? Sa ganitong sitwasyon, hindi naman natin to malalaman kung kailan tayo magkakaroon ng inakay na lumulobo yung crop. So possible na naging dahilan dito, maaaring singaw ng katawan ng ibon. Maaari rin na meron silang sakit. Ngayon naman, ano ba dapat yung ating gagawin para mawala yung hangin sa kanilang crop? So yung gawin nyo lang dyan, pisil-pisilin nyo, dapat nakatungo. So wag nyong bubutasan mga kaibon, baka ito rin po yung maging sanhi na mamatay yung ibon. Meron din akong napanood no, na binutas. Delikado kung bubutasan natin yung crop. So pwede lang yung gumawa nun, yung batikan, yung magaling talaga. Pero naalis naman yan kahit hindi nabutasan. Basta patungin nyo yung ulo at saka hilutin nyo pa unti-unti, dahan-dahan para lumabas yung hangin sa bunganga. Ang katanungan dyan, possible ba na mamatay yung ibon kung hindi natin aalisin yung hangin sa kanyang crop? Possible po kasi lalaki at lalaki po yan. Kumbaga sasabog yan bigla. So kung maaari, paunti-unti, ilabas nyo yung hangin. Mabubuhay pa yan mga kaibon. So kaunting tiyaga lang.